Mga diskarte, dahan-dahan lang mga tropa. Pwede kaya dito. Tama-tama, habang wala oh. Yun. Gravy mga tropa, ayan oh. Ayan oh mga tropa oh. Ayan oh. Ayan oh, ulam na yan oh. Sayang to mga tropa. Mamaya tirahin ko yung pang after dito. Eh, Naamoy yung aroma ng ano, yung gravy ng KFC. It's finger good. Yun. Ayoko na makikita mga tira-tira, kakainin ko yan. Tignan nyo. Ano pa rito mga tropa? Yun oh. Yun oh. Yun oh. Meron pa dito, sayang to mga tropa. Karamihan gutom, bihira busog eh. Karamihan. Dito na lang kuya. Dito na lang. Bayad kuya. Salamat kuya. Gutom ako mga tropa. Nagugutom ako. Gutom. Makadiskarte kaya tayo ng ulam dito. Makadiskarte kaya tayo ng ulam dito mga tropa. Mga diskarte, dahan-dahan lang mga tropa. Pwede kaya dito. Tama-tama, habang wala oh. Yun. Gravy mga tropa, ayan oh. Ayan oh mga tropa oh. Ayan oh. Ayan oh, ulam na yan oh. Di ba? Lakas ng loob ng puhunan, saka sipag at tiyaga. Huwag ka mahihiya. Sapagkat marami ang nauulam dyan, hindi mo lang nalalaman. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Nanggigigil ako sa inyo. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Saan tayo? Uy, may tira pa dito. May tira pa, sayang oh. Ayan oh. Kanino kaya to? Kanino kaya to mga tropa? Sayang to. Ayan oh. Sayang to mga tropa. Ayan oh. Sayang to. Ayan oh. Sayang to mga tropa. Mamaya tirahin ko yung pang after dito. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. KFC, it's finger. Ayun oh. KFC, it's finger. Ayun mga tropa, sayang. KFC is licking finger good. Ayun, ayun oh. Naamoy yung aroma ng ano, yung gravy ng aroma ng ano. Napaka malalanghap mo agad eh. Unang subo mo, malalanghap mo agad yung aroma ng ano, ng gravy ng KFC. It's finger good. Yun. Ayun oh. Grabe talaga yung gravy ng KFC, kakaiba. The best. Napakasarap. Grabe. Yun ah. Yun oh.
Diba? Kanin ng punan, oh. Ayun, oh. Maraming ulam dito. Sa mga gilid-gilid, maraming ulam dyan. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Masarap, tropa. Ito. Sinayang nila ito. Ba't nagtitira kayo ng pagkain eh? Mahal-mahal ang bilihin. Eh, marami na ugutan sa mga lansangan, oh. Diba? Ayun, oh. Sayang to mga tropa. Dapat di kayo nagtitira kung ako sa inyo. Pinapahalagan nyo mga pagkain kahit ano pa yan. Kahit mumurahin, mamahalin. Inaalagaan nyo yan. Eh, marami, naku, napakahirap ng buhay ngayon mga tropa. Sa susunod pagkakain kayo sa mga fast food, lalo na dito sa KFC, huwag kayo magtitira, ubusin nyo lahat ha. Parang awa nyo na mga tropa. Ayoko na makikita mga tira-tira, kakainin ko yan, tignan nyo. Ayun oh. Ayun oh, sarap oh. Ayun oh. Ayun oh. Sarap. Ayun oh. Sarap oh. Sarap, grabe. Grabe, sarap mga tropa. Walang katulad yung manok nila dito sa KFC. Napakasarap. Saksakan ng sarap talaga mga tropa. Inaanyayahan ko kayo, kumain kayo dito. Ha, huwag kayo liligaw sa iba. Basta dito na kayo kumain. Ayun oh. Sarap oh. Ayun oh, ano yung lasa oh. May aroma oh. Kami pa lang, busog ka na eh. Oh, sarap tropa. Ayun oh. Panulak, di ba? Panulak mga tropa. Panulak, di ba? Ayun oh, it's finger good. No, it's finger good. Oh. KFC, di ba? It's finger good. Ayun oh. Ah, grabe, mga tropa. Eh, meron pa rito mga tropa. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Meron pa dito, sayang to mga tropa. Ba't nagtitira sila eh. Dapat di kayo nagtitira, ayun oh. Diba? Pahalagaan niyo yung mga pagkain, huwag kayo magtitira, mga tropa. Sa ibang lugar, daming gutom eh. Karamihan gutom, bihira busog eh. Karamihan. Grabe, busog na busog ako. Ayun oh. Oh, sarap oh. Ayun oh, ito. Simot-simot yan mga tropa. Walang tira yan. Kahit silipin mo sa ano yan, silipin mo sa may microscope yan, oh, ayun oh, simot yan. Ayun tayong tubig. Kanin lang punan, no. Sarap, grabe. Sarap. Ma'am, pwede po makahingi ng tubig? Tubig po.
Pwede po makahingi ng tubig, ma'am? Tubig po.
Yes po.
Tubig po.
Aside po, sir.
Ay, side. Oh, ito pala. Pinipindot lang pala. Tropa. Ano? Paano ba to? Wala ako sa bundok eh. Nasa syudad ako eh. Ayun oh. Diba? Suwabe. Walang kapares ang KFC talaga. Kahit saan ka magpunta, kahit saan lugar, kahit saan lokasyon, saan branch. Napakatibay talaga, lalo na yung ano nila, yung gravy. Walang kapares, grabe. Sarap. Boundery. Ayan oh. Ayan oh. Nanggigigil ako sa ayun oh, ayun oh. Sarap. Grabe. Lakad lang, kanin lang puhunan. <laughs> Takbo. <laughs>